Paano nagwakas ang Katipunan? Ito ba ay dahil nagapi sila ng mga sundalong Kastila? Hindi. Nagwakas ang Katipunan sa kamay ng mga kapwa Pilipino at dahil sa politika at labanan sa kapangyarihan. Noong Hulyo isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa, anim na tao, kasama si Andres Bonifacio, ay nagtatag ng Katipunan. Dahil maraming mga Pilipino ang nakaranas ng kalabisan ng mga namumunong Kastila, mabilis na dumami ang mga kasapi nito. Noong Agosto isang libo walong daan at siyamnapu't anim, mayroon ng humigit kumulang na isang daang libong miyembro ang Katipunan. Ngunit bagamat marami silang miyembro, kulang sila sa armas at kaalaman sa digmaan. Ito ang isang dahilan bakit tutol si Rizal sa rebolusyon. Hindi pa raw tama ang panahon. Para malutas ito, nagtangka silang magpuslit ng mga rifle mula sa ibang bansa, ngunit hindi ito natuloy. Nagpatuloy ang unti-unting pag-ipon ng armas. Pero bago pa man lumakas ng sapat ang Katipunan, nadiskubre ito ng mga Kastila noong Agosto isang libo walong daan at siyamnapu't anim. Napilitan silang simulan ang rebolusyon gamit ang itak, ilang rifle at mga lantakas, o mga maliit na kanyon na gawa sa tanso. Bagamat puno ng tapang ang mga kawal ni Bonifacio, sunod-sunod ang kanilang pagkatalo. Isa dito ay ang labanan sa San Juan del Monte. Isang daan at limampu ang katipunerong namatay habang dalawang daan ang mga nahuli. Ayon sa ilang mananalaysay, di tuluyang nakabawi si Bonifacio sa pagkatalong ito. Sa dakong Cavite naman, si Emilio Aguinaldo ay nagwawagi sa digmaan, tulad ng mga laban ng Imus at Binakayan. Ngunit para sa maraming kasapi ng Katipunan, si Bonifacio pa rin ang pinuno ng kilusan. Noong Marso isang libo walong daan at siyamnapu't pito, anim na buwan lamang mula sa simula ng himagsikan, nagtagpo ang mga paksyon ng Katipunan. Ito ay ang Tejeros Convention, na ginanap sa Sitio Tejero na ngayon ay bahagi na ng munisipalidad ng Rosario, Cavite. Nagsimula ito bilang isang kumbensyon upang talakayin ang pagtatanggol sa lalawigan dahil nabawi na ng mga Kastila ang kontrol sa malalaking tipak ng lalawigan. Kaya karamihan sa mga dumalo ay mga Kabitenyo. Sa halip na talakayin ang pagtatanggol sa lalawigan, naging eleksyon ang pagtitipon. Nag-alinlangan si Bonifacio. Kakaunti lamang ang miyembro ng kanyang pangkat ng Magdiwang. Ang ibang mga konseho at lalawigan ng Katipunan ay kakaunti o walang mga kinatawan. Sadyang napakarami ng mga Magdalo. Hindi siya handa at hindi sapat ang kanilang bilang. Pero sumang-ayon pa rin siya sa halalan. Malamang inaasahan pa rin niya na siya ang susuportahan ng mga Kabitenyo. Malamang rin na buo ang kanyang paniniwala na ang paksyon ng Magdiwang ay buo ang suporta sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang katanyagan, si Bonifacio ay wala sa isang makapangyarihang posisyon noong panahong iyon. Hindi pa siya nanalo ng isang malaking tagumpay.
Nagwagi si Emilio Aguinaldo sa halalan sa pagkapangulo. May nagmungkahi na dahil si Bonifacio ang may pangalawang pinakamaraming boto, na siya ay dapat na vice-presidente. Ngunit walang sumuporta o tumutol sa mosyon. Nagpatuloy ang halalan. Natalo si Bonifacio sa pagka-vice-presidente. Natalo rin siya pati na rin sa pagkakapitan general at direktor ng digmaan. Sa wakas, nanalo si Bonifacio bilang direktor ng Interior. Ngunit ininsulto si Bonifacio na dapat raw ay abogado ang may hawak ng ganong posisyon. Nagalit si Bonifacio at iniwan ang pagtitipon. Sinabi rin niya na walang bisa ang halalan. Ngunit mayroon ng bagong rebolusyonaryong pamahalaan. Isinantabi ng mga nahalal ang mga protesta ni Bonifacio at nagsimulang gumana bilang lehitimong pamahalaan sa Pilipinas. Masasabi natin na naisahan si Bonifacio at kalunos-lunos ang kanyang kinahinatnan. May kasabihan na minsan ang rebolusyon may maraming biktima, kasama na ang mga nagpasimuno rito. At ang Supremo ay naging isa sa pinakakalunos-lunos na biktima ng himagsikan. Ilang buwan lamang pagkatapos ng Tejeros Convention, nahatulan ng kamatayan si Bonifacio. Noong una nag-atubili si Aguinaldo sa pagpatay sa Supremo. Ipapatapon na lang raw sa malayo. Ngunit nabulungan siya na habang buhay si Bonifacio, isa itong banta sa himagsikan. Noong Mayo isang libo walong daan at siyamnapu't pito, pinatay sina Bonifacio at ang kapatid nitong si Procopio. May mga nagsabi na hindi sila binaril. Imbes raw pinagtataga sina Andres at Procopio hanggang mamatay. May nagsabi rin na pagkatapos patayin ang Supremo, ginahasa ang may bahay nito. Iyan ang nakakalungkot na katapusan ng Supremo at ng Katipunan. Salamat sa panonood. Ano ang iyong masasabi sa naging kapalaran ni Bonifacio? I-share ang iyong saloobin sa comments sa ibaba. Paki-consider ang pag-like at pag-subscribe para makita ang iba pang video tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon ng mga Kastila.